Right, mga kamukil, oh. Ito yung pintors natin bago, mga kamukil, oh. Bata pa, no? Pero napakatibay, no? Kita nyo, mga kamukil, sa kanya to. Diba to? Mataas yung future nitong bata na to, mga kamukil. Ang mga galawang ano ba? Galawang matinik ba? Anyan lang, mga kamukil, oh. Oh. Pila edad nimo ron, dong?
Site.
Ha?
27.
Oh, tingnan niyo mga 27, pero yung mukha, mga kamukil, parang 17 years old lang. Ah. Pero napakagaling na, mga kamukil, oh. Mabubuhay niyo yung asawa nito. O kaya nang bumuhay ng pamilya to. Malalaman natin kaagad, mga kamukil, mataas yung pwedeng abot ng tao. Ano? Masipag. Galing sa trabaho. So, pwede na. Inyo, nakadong?
Ah.
Ha?
Ah.
Anong wa pa man ka mag-asawa? Asawa na, lima ka buok ba?
Bisa.
Ha?
Bisa.
Dili sa. Di pa kaya? Ayaw sa gyud. Mag-asawa isa-isa lang. Sala man ang lima, lima dayon. Sa isa lang ba? Wa pay kursonada dong mga asawa. Ah, abot naman gina. Uwag-uwag man sa taron. Tungo. Ah, nang birada.